Pansamantalang bumigat ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng kalsadang ito sa San Carlos Heights, Baguio City. Pasado alas otso kasi ng gabi noong Linggo, May eighteen, nabundol ng isang motorsiklo ang isang kwarenta y sais anyos na lolo at ang kasama nitong walong taong gulang nitong apo.
Base sa initial na investigation is uh, papunta sa uh, ay galing sa Central Business District yung rider. So papunta siya sa place of incident nung meron siyang na inovertaken na sasakyan, pero hindi kasi niya napansin na may mga nagko-cross na pedestrian. So nabunggo niya yung mga ito.
Kinilala ang rider ng motorsiklo na isang trenta y otso anyos na lalaki. Agad din namang naitakbo sa pagamutan ng maglolo na nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng kanilang katawan.
Nagkaroon ng uh, serious physical injuries yung dalawang pedestrian uh, at sila ay naitakbo sa Baguio General Hospital. Actually, it, pati yung uh, driver naitakbo rin siya sa uh, hospital.
Pero makalipas ang ilang oras, pumanaw din ang kwarenta y sais anyos na lolo.
Yung suspect ngayon is uh, nasa custodial facility kasi yesterday uh, naipa-inquest siya. So, uh, inaantay na lang yung uh, inquest resolution plus yung uh, detention mittimus to issued by the court ba prior na mai-transfer siya sa uh, B J M P.
Mahaharap ang rider sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injury. Nananawagan naman ang pamilya ng biktima na makipagtulungan ng mga motoristang nakasaksi o nakuhanan ng insidente gamit ang dashcam na tumulong para sa investigasyon. Sa datos ng Baguio City Police Office mula Enero hanggang Mayo ngayong taon, umabot na sa tatlong daan at apatnapu't pitong kaso ng vehicular traffic incident ang kanilang naitala. Mula sa bilang na ito, labing pito ang kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Vanessa Bugtong, R N G News.